Ang laki. Ang laki dyan, oh, mga master, oh. Ayun na. Woo! Ang laki.
Fish on, mga master. Woo! Sa pana. Hello. Malikot ang pana ay.
Sigapo.
Ugapo. Woo! Ayan, mga master. Dali. Medyo malalim-lalim din. Oh, malayo kami sa tabi. Malayo. Ayun, oh. Woo! Kasya dyan yung huli namin sa estero. Mamaya pakita ko sa inyo, mga master. Parts, tanggalin mo sa pana. Tanggalin doon, sampa doon, bugod. Video si Parts. Ay, video. Woo!
Tagal, tagal.
Sige.
Tuwirin mo na pati pana. Woo! Isang season na. Anong ganda ng pisto ng pug-apoy.
Ay, nakawala pa.
Woo! Pinto mo doon, oh. Pinanaan namin yung pinagjigan ay. <laughs> Kung inari mo pala yung jig mo dun, Pard, sakto. Woo! Ay. Kaya mga master, oh, pakita mo yung tubig. Yan, medyo Medyo malalim, mga master.
labo.
Yan. Pero kaya naman, kaya. Kaya pa pala magpana. Ay, ba't tinudtod mo?
Bakit? Hindi dapat na yan eh. Hindi kayang ganyan.
Yan, eh. Hindi kaya ng kamay.
Masarap.
Tuwid, ha? Ha?
Oh.
Tuwid na agad?
Oo.
Oo. <laughs> Ang laki naman.
Paso doble raw yun ay.
Ito.
Mga master, oh.
<laughs> Eh, dyan, huli namin, mga master.
Video, Pards. Video dyan, Pards.
Woo! Kaya, mga master, oh. Ah, laki. Ah, buhay na buhay. Medyo malalim lang, mga master, pero kaya, kaya. Woo! Pards, tanggalin mo.
Woo! Ay! Wow, mga master. Woo! Ganda na sunggab ngayon kasi ano, medyo padilim na. Sa mga master, oh. Labahita. Woo! Ay, labahita.
Dapat yan sa ubong.
Woo! Ito yung spear gun na gamit ko mga master, oh. Wala, natanggal yun sa ano, pansabit na. Pauwi na kami. Diyan, huli namin mga master. Huli ko.
Huli ni Bugard yan.
<laughs> Huli ni Bugard, dalawang papagit. <laughs> Woo! Meron pa ako dito mga master, oh, sa Tugan Apart. Bunta. Woo! Nakaulam din mga master. Woo! Pagod. Ay, huli. Last na huli. <laughs> Pati terter ay. Ayan, huli ng spear fishing lang yan mga master. Ay, ba't may ice pala yan?
Oo.
Ayun, sa iyo kanina. Ayan mga master, oh, buhay pa oh. Ay ko. <laughs> Dugo eh. Ayan mga master oh. Nagahinga pa oh. Oh. Oh.